Hi ga, Pilipina. Ay, taga diin ka ga?
Iloilo, Guimaras.
Ay, Iloilo. Iloilo. Iloilo ako. So, kamusta ikaw dire?
Okay lang.
Mm.
Lumalaban sa...
Laban sa ano, sa hamon ng buhay.
Oo.
Oh, ayan oh. So, kamusta naman ang pagva-vlog mo ga?
Okay naman.
Pila, pila mo followers?
Ano na ako, six.
Ay, congratulations! Six ka na!
Ay, wait lang ha, tignan ko. six point, ay, six point two.
Oh, six point two ka na. So, ano ka na, monetize ka na any kinds of, ano.
Star and baka mamaya matapos ko na yung in-stream ads ko.
Wow, very good. Ano ka, nagla-live ka?
Oo, araw-araw.
Sa di, oy, very good. Ang imo amo, ma, ma, ma ano sa imo, ma,
Hindi. Ano ka, para-paraan.
kung sa bagay.
Nag, ano yung tawag dito?
Hmm.
Ah, nagpupuyat ako paggabi.
Doon ka magla-live after mo sang work mo.
Oo.
Oh, very good, oo. Ano oras ka nagla-live? Basi makasulod ako sa live mo.
Ah, ano siya, ah, eleven. Ay, ten to eleven.
ten to eleven. Ah, sa kusina pa ko na. Pero mga eleven ara na ko na sa sulod sa ano. Siyempre, sudlan ta ikaw kon ano eh.
Ay, thank you.
Oo. <laughs> Oo, oo, oo.
Thank you talaga pag naka, ano ka sa akin.
Mm.
Malaking bagay yun sa akin kapag ka,
Oo, anong pangalan mo, Gang?
Ellen Ganancial Samiliano.
Ellen, oo. Oo, Ganancial.
Ito siya.
Ayan, si Ellen, oh. Si Langga Ellen, oh. Paki-follow natin si Langga Ellen. Ayan.
Pa-follow na lang po, Ellen Ganancial Samiliano.
Ayan. Oo.
Ayan siya.
Ayan, oh. Ayan siya, guys, oh. Ayan, si Ellen Galanto Ganancia, Ga, Ganancial.
Pa-follow po.
Ayan. Paki-follow niyo siya, ayan.
Ah, para maano ko din, ma-share ko yung <laughs> reels mo ko dito.
Ayan. Oo, oo. So, thank you, thank you lang sa pagpa-interview mo sa akin.
Thank you.
O, nakita ko kasi ikaw nakatayo dyan, oh. <laughs>
Magpi-picture sana ako.
Oh, naka-picture ka na.
<laughs> Nag, oo, tapos na.
Okay.